Kumusta po mga ka-adventure? Muli, maghahanap buhay tayo. So yung buwan malapit na lumubog oh. Nakalipas na kasi yung ano, second quarter na. Ay, first quarter pa pala ngayon. Nakalipas na yung dalawang gabi ng first quarter, ayan. Siguro lulubog yan, mga nasa alauna y media na. Yan, bali mag-aalauna na ng madaling araw. 12:55 na. So ayun, bali nandito ako sa may Ginarawayan ngayon. So bali si Utol, nagsimula ng mamana to sa may tapat namin. Andito na rin, papasok na rin dito sa may Ginarawayan. Ako dito na ako sa may Ginarawayan. Dito na tayo magsisimula. Sa doon ulit tayo papunta rito. So yun, sana wala nang sayawan doon sa may Kabakungan ngayon. Kung hindi nyo kasi naitatanong yung sayawan dyan sa Kabakungan, ayan, minsan isang linggo yung sayawan dyan. Sunod-sunod. Kaya may nagsabi sa atin na parang re-upload daw yung video natin. Wala pa po tayong nire-upload na video mga ka-adventure. Siguro hindi sila nanood hanggang ano, may dalawang nag-comment kasi sa atin na parang re-upload daw yung video natin. Kasi parang yung sayawan daw, parang yun daw uli sa nakaraang video natin. Yung sayawan kasi dyan, pagka magpipiesta, nagsusunod-sunod talaga yan. Minsan isang linggo na sunod-sunod. Magsisimula yan sa ano, pagkakaalam ko may alumni, beach party, reunion, wet party, yan ganyan. Tapos bisperas, kapistahan, yan, sunod-sunod yan. Tapos kagabi na inabutan natin no, sayawan na naman. <laughs> Kaya may nagsabi sa atin na parang re-upload yung ating video. Ano daw yung kagabi, sayawan doon, beach party ulit, sabi ng pinsan ko. Nandun kasi yung pinsan ko nakatira. Sana may sampa na yung isda, sana may sampa na yung batong. At yung samaral syempre, para makadilihin na naman tayo. So ito lang dyan oh. Doon siya nagsimula sa may tapat namin. So yun, abang-abang po sa madadali namin. Sana swertehin kami. Pagpalain, mabigyan tayo ng magandang-gandang biyaya.
Unang huli natin. Samaral na itim kung tawagin namin, panigwison. Salamat, naubos natin. Andito na kami utol sa may kalarayan. Makakawala na. Malapit nang makawala. Unang huli natin dito sa may kabakungan. May umaandar. Sana magsilabasan yung bato mamaya. Andito na rin si Utol. Salamat. Malaki samaral agad. Salamat. Nakatagpo na tayo na class Samaral. Ang ingay sa beach. Salamat, wala nang sayawan.
Alauna na. Salamat. Nakakadalawang batog na tayo. Headshot ulit. Ganda ng pagkatama. Pangatlo na. Sana dumaraw dito yung dilis or bulinaw para magsilabasan din yung batog. Headshot ulit. Pangapat na. Hindi nga lang kalakihan. Pero ayos na. Kaysa walang nakikita. Ayos ako.
Salamat. Nakatagpo tayo na samaral. Thank you, Lord. Samaral again. Nakakadalawang samaral na tayo. Buti yung compressor sumisi doon sa pinakamababaw lang. Lapas siguro yung hinahunting nila. Mamaw. Mamaw samaral. Salamat. Thank you, Lord. Nakatagpo na tayo ng mamaw na samaral. Salamat. Tatlo na. Hingal. <laughs> Nakakahingal. Ingat tayo, nasa malalim. Salamat. Maliit na tingnan sa taas. Mula sa taas. May kalaliman na kasi.
Alas 3 na. Si Otto lumabas na. Bumalik na. Nagwala na. Alas 3:42 na. Nandito na rin ako sa may boundary ng Kalarayan tsaka Kinarawayan. Lumabas na rin ako. Ay, salamat. Salamat, nakadagdag tayo ng lapu-lapu, you know? Wow! Sinubukan ko lang silipin sa silong ng bato kasi nakita ko tong buntot lang, oh. Biglang pumasok sa bato. Kala ko kung anong isda. Ito pala. Salamat. Subukan ko naman doon sa amin. Baka may dalagang bukid doon. Alas 4:03 na. Ayos na masikli. Maliwanag na. Dami sana dalagang bukid kasi mailap. Maliwanag na. Alas 4:40 na. Hindi mabawasan natin yung dalagang bukid dito sa tapat namin. Napakaiilap. Pag natatapatan ng ilaw, kanya-kanya karibas. Mamamana sana ako ng pangulam. <laughs> Hindi mabawasan.
Buti lang may sampa sa kabaungan yung isda. Salamat. Makakadilihensya na naman tayo. So yun, abangan nyo na sa bahay. Tapos kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, nandito na tayo. Salamat at madami-dami na naman yung huli natin. Si Otol, konti lang yung kay Otol. 3 kilo lang yung kay Otol. Salamat at may samaral tayong nahuli. Ito buhay na buhay pa oh. Nangisay na yan pag na, kanina pagpana ko. Pero ngayon, buhay na buhay na. 1 kilo. Sama natin yan. Pare-parehas lang naman yung kilo niyan. Huwag ka lang pumalag. Yun, 4.1. Kwarta. Kwarta linaw din. Salamat. Dahan-dahan, delikado to. Delikado ito pag nakatinik.
Buhay yung pan ano.
At yung batog natin,
Sono. Suwang.
4. Ayan, 4 na kilo din. Salamat. At ito lang yung pangulam natin. Hindi ko na ito kinuha ng video. Itong tatlo na to. At isang pusit yan. Ayan lang pangulam natin. 1 kilo. Ayos na. Mayroon din tayong 9.1 kilos lahat. So, ayan, total natin kung magkano kikitain natin ito. 240 naman yung kilo dito at dito naman 140. Ayos na. Kwartang linaw din. Naka 9 kilos din mahigit. So yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kaninang madaling araw. Salamat. Kumita din tayo ng 1,500. 500 lang, 1,500 lang kasi yung 44 hindi ko na kinuha doon sa nagbili. Hindi na kasi na delivery utol sa buyer kasi binili ng taga dito sa amin, pupunta ng Manila. Ayan, kaya ayan, dadalhin sa Manila. Ayan. 1,500 lang yung hiningi ko. Ayan, bali yung kabuuang huli natin 9.1 kilos kasama yung pangulam natin na 1 kilo.
So ayun, maraming salamat. Nakadilihensya na naman tayo. So ayun, shoutout na po tayo. So ayun mga ka-adventure, magandang umaga. Yun, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ingat-ingat na lang po tayo palagi sa anumang hanap buhay natin. Ayan, shoutout po. Ayan, shoutout po kay Hilbert Belleza. Ayan, shoutout po sa idol. Shoutout kay Richard Cabiero at sa kanyang pamilya dyan sa Katubig, Northern Samar. Ayan, Sarami Orsoa at sa kanyang anak Raya Shin Cabiero. Ayan, shoutout po. Shoutout kay John Albasin from Taguig City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Abok Motovlog PH from Taguig City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Christy Toto Kawaling. Shoutout sa Kayadong Family ng Naic Cavite. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo mga idol. Shoutout kay Jonathan Garganta. Shoutout kay Rodel Arcabal from San Remigio, Cebu City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Aldin Condat. Shoutout kay Asir Junior Brosola. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Gloria Alfiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila from Johnny Batalona. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga taga Valenzuela City. Ayan, pa-shoutout po yan ni Idol Johnny Batalona. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Nelvin Buhol from Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel, Manila. Ayan, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Jim Alota. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak, Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Oscar 80 at sa kanyang mag-ina, Malon 80 and Marta Bu 80. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gospel Psycho. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Romeo Alconis dyan sa Takligan, San Teodoro Oriental, Mindoro at sa Alcones family. Ayan, shoutout din po. Shoutout din po. Shoutout kay Noel Mahusay ng Bagong Silang, Caloocan City. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Sagay Adventure. Ayan, pasuportahan din po natin mga ka-adventure yung channel ni Sagay Adventure. Ayan, nagsisimula pa lang din to siya. Ayan, shoutout po sa channel ni Sagay Adventure. Ayan, suportahan din natin mga ka-adventure. Shoutout sa Grungiano family at Garcia family dyan sa Masbate. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bong Disulok, Ilby Albinto, Laika Lopez, Army Disulok, Trisha Disulok, Ryan Disulok, Baby Disulok, Ida Disulok, Rocky Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po.
Kakain na daw. Kakain na daw. Shoutout kay Vicente Solomon from Ibajay, Aklan. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin yung mga kapwa natin may channel. Ayan, unang-una shoutout po kay Ma'am Mary Pintes. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Ayan, napakabuti nyo po. At shoutout din sa napakabuti nyo pong asawa. Ayan, shoutout po sa inyong mag-asawa. Ayan, at sa buong pamilya niyo po. Shoutout po sa inyo. Ayan, at kay Otol Rapis for Fishing. Ayan, shoutout po. Shoutout kay John TV Vlog, Master TV Vlog, Beres Piro, Parts TV Vlog, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Sea Adventure PH, Pantan Fishing Adventure, Rojoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Bossing Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, Si Badong Vlog, Banayad Vlog PH, John Fishing TV, Angler, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana TV Adventure, John Lee Fishing TV, Kuya North TV, Carventure, Mix Vlog na Nairobi Channel, Regis Adventure, Bonbon Fishing TV, Roger Lonor, Mix Vlog, Ka-Fishing, Judy Driver TV, Roger Arciso Trailer Driver, Jasper TV, Bicol Hunter Vlog, MJ Eric Adventure. <laughs> Yun ang bata. So yun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.